Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin, lalong-lalo na po sa ating Panginoon. Mga kapatid, ang devotion ko po sa umagang ito ay matatagpuan sa Aklat ng Juan, Kabanata 9, talata 4 hanggang 5, na ang banggit po, kailangang gawin natin ang mga ipinapagawa ng nagsugo sa akin habang may araw pa. Darating ang gabi kung kailan wala nang makakapagtatrabaho. Habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan. Mga kapatid, ang mensahe po ng ating Panginoong Hesukristo ayon dito sa Kabanata 9 ng Juan, talata 4 hanggang 5, ito ay kasagutan niya sa kanyang mga disipulo sa mga katanungan nila. Bakit po ginawa ng Panginoong Hesukristo ang part na kung saan sundin, ganapin ang kung ano ang kalooban ng nagsugo sa kanya, which is ang Amang nasa langit, na siyang may lalang ng langit at lupa. Gayon naman, kaya ito ang talata, mga kapatid, dahil sa isang tao, ang kadahilanan, ipinanganak siyang bulag ng isilang, at ang tanong ng kanyang mga alagad, sino nga ba ang may kasalanan? Ang taong itong ipinanganak na bulag o ang kanyang mga magulang? Mga kapatid, ang conversation po ng ating Panginoon at ang kanyang mga lingkod, ito ay kagaya din po sa atin. Kapag tayo po ay nagbabasa ng salita ng ating Panginoon, maunawaan natin, madarama natin kung ano ang ipinapagawa sa atin ng Diyos. Ano ba ang ipinapagawa ng Diyos sa ating Panginoong Hesukristo? Gawin ang nararapat, tumulong sa kapwa, at maihayag ang kapangyarihan ng Diyos. Bakit po naihayag ang kapangyarihan ng Diyos? Dahil po sa taong bulag na ipinanganak. Wala pong ibang makakagawa kundi ang ating Panginoong Hesukristo. No? Ginawa niya, binuksan niya ang paningin ng taong ito. Kaya naman, ang banggit ng ating Panginoong Hesukristo, habang siya ay nasa sanlibutan, siya ang ilaw ng sanlibutan. Kaya mga kapatid, wala na pong ibang magbibigay liwanag sa atin. Dahil ang wika po sa Juan 8, talata 12, ang banggit po ng ating Panginoong Hesukristo, siya ang ilaw ng sanlibutan. Ang sino mang sumunod sa Kanya ay hindi nalalakad sa kadiliman, bagkus siya ay magkaroon ng liwanag na nagbibigay buhay. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Paano natin maramdaman o paano natin ito maipakita na ang liwanag na ating tangan-tangan ay ang ating Panginoong Kristo, mga kapatid. Sa pamamagitan po ng patuloy na pagbabasa ng salita ng ating Panginoon, sa pamamagitan po ng ating panalangin, sa pamamagitan po ng paggawa natin ng mga mabubuting bagay na naayon sa kalooban ng ating Panginoon. At higit sa lahat, ang pagbahagi ng kanyang salita sa mga kapwa natin na hindi pa naliliwanagan, kapwa natin na hindi pa nararanasan ang tunay na liwanag, hindi pa nakakamtan ang liwanag na kung saan hindi kayang ibigay ng sanlibutan. Mga kapatid, manatili po tayo sa liwanag na kung saan walang iba ang ating Panginoong Kristo na siyang nagbibigay sa atin ng kaliwanagan sa ating puso, sa ating isip. Kaya ano't anuman ang mangyayari o anuman ang ating gagawin, mga kapatid, ganapin natin, araw man o gabi, gawin natin ang nararapat sa ikararangal at sa ikaluluwalhati ng ating Panginoon. Ibahagi natin ang kanyang salita sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang salita, sa pamamagitan ng ating mga devotion. Patuloy tayo, mga kapatid, magpalakasan sa isa't isa, magbabahagi sa isa't isa, at higit sa lahat, anumang daranasin nating problema sa ating mga mahal sa buhay, mga kapatid, walang-wala yan sa maibibigay ng ating Panginoong Kristo. Gaano man kalaki ang ating problema, mas malaki ang ating Panginoon na siyang may solusyon ng lahat ng ito. Kaya mga kapatid, patuloy manatili sa presensya ng ating Panginoon. God bless us all. Shalom.